Hello guys, good morning. So bali dito na naman ako ulit sa laot, oh. Doon yung mga ibang kasama ko. So bali katatapos ko lang din nag-ahon ng aking lambat. So ito guys yung aking nahuli. Bali ito guys yung aking nahuli ngayon. So naka-timing din ng konti. Ayan guys, oh. More than mga mahigit 15 rin yan. O umabot na ng 20 yan siguro. Yan guys, oh. Medyo mataas na rin si Haring Araw. So bali pauwi na rin ako ngayon. Guys, oh. Bali nandun pa yung isang kasama ko doon. Medyo marami rin nahuli yun. Pero taga ibang ano yan, sa ibang barangay. Bali doon yung sa pupunta ay bahay ko sa kanila dyan sa banda dyan. So yan guys, oh. Bali nandito pa yung mga iba na kasamahan ko na ano, kasi dinoble nilang hinulog yung lambat nila dahil medyo yung mga isda kasi mga buhay pa na bumababa pa lang. So bali nakababa yung ano dyan, yung pangtanigi ko. Naantay ko konti kung sakali. Yan. So bali nakachamba rin ngayon. Kahapon kakaunti lang. So yan guys, oh. So ayan guys, hanggang dito lang naman ang aking video dahil ako'y pauwi na rin. So salamat sa inyong mga suporta, sa aking mga followers. At God bless po at magandang araw po sa inyong lahat. Bye bye!